Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag Pharmashevy Knows.
Gusto ba ni Missus ng pangmatagalan? Ngunit hirap kang makatagal sa labanan? Nais bang maibalik ang dating tamis at sabik ng pagmamahalan? Ito ang natural herbal tea para sa iyo. Honeymoon Tea for Men. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang honeymoon tea at paano ka matutulungan nito na mapatagal ang performance at maibalik ang dating sabik ni Missus nang kayo'y nasa honeymoon stage pa lang? Pangalawa, ano ang mga content na active ingredients ng honeymoon tea at ano ang mga epekto nito sa katawan? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng honeymoon tea?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ikaw ba'y nakakaranas ng hirap sa pagpapatayo ng iyong junjun? Hindi ba ma-maintain ng isang satisfying erection? Bumababa ba ang libido o ang kagustuhang magdo? Marahil ikaw ay nakakaranas ng erectile dysfunction. Ang erectile dysfunction ay isang sakit ng pagdanas ng consistent inability sa pag-sustain ng satisfying erection. Ito ay apektado ng edad. Ang mga kalalakihang forty years old and above ay madalas na nakakaranas nito. Isa din itong komplikasyon na dulot ng pagkakaroon ng sakit na diabetes, high blood pressure, iba't ibang cardiovascular na sakit, at nerve and spinal cord damage. Isa din itong masamang epekto kung palagian kang stress, ikaw ay naninigarilyo, at palagiang umiinom ng alak. Maaari ding sanhi ng erectile dysfunction ang pagkakaroon ng mababang testosterone level sa katawan. Ang isa sa sintomas ng pagdanas ng erectile dysfunction ay ang hirap o matagal kang tigasan, na para bagang bumababa ang kagustuhan mong makipagtalik. Alam mo bang matutulungan ka ng honeymoon tea upang maibsan ang mga sintomas na ito? Ang honeymoon tea ay isang natural na inumin na tumutulong upang mapalakas ang body senses upang tumaas ang libido o ang kagustuhan mong makipagtalik. Ito ay naglalaman ng mga Chinese herb na tumutulong upang labanan ang fatigue at ma-improve ang sexual performance. Ang honeymoon tea ay naglalaman ng iba't ibang parte ng siyam na natural ingredients na ito. Ito ang iba't ibang active ingredients ng honeymoon tea. Una, Woodwardia japonica rhizomes. Pangalawa, Fructus polygalae fruit.
Pangatlo, Herba Epimedium Leaves. Pang-apat, Yanggong Cow Aerial. Panglima, Radix Polygalaea Root. Pang-anim, Pilose Antler. Pang-pito, Semen Astragali Complanati Seed. Pangwalo, Radix Ginseng Fruit. At pang-siyam, Herba Cinnamomum Stem. Ang mga parte ng siyam na natural ingredients na ito ay nakapaloob sa isang sachet. Ating iisa-isahing alamin ang epekto ng siyam na natural ingredients na ito. Una, Woodwardia japonica rhizomes. Ang Woodwardia japonica ay isang Chinese na halamang gamot. Ito ay isang uri ng fern na pwedeng kainin at ginagamit din sa medisina. Ito ay naglalaman ng flavonoid na isang strong antioxidant. Pangontra din ito sa flu o trangkaso. Tumutulong din ang Woodwardia japonica rhizomes upang ma-improve ang digestive health at blood circulation. Kapag ma-improve ang blood circulation, maaaring maibsan ang sintomas ng erectile dysfunction. Pangalawa, Fructus Polygalae fruit. Ang Fructus Polygalae o kilala din bilang Solaria corylifolia ay ginagamit bilang pampaihi o diuretic. Ginagamit din ito bilang laxative, antihelminthic at aphrodisiac o nakakatulong upang mapataas ang sexual desire. Pangatlo, Herba Epimido Leaves. Ang Herba Epimido ay may scientific name na Epimedium brevicornum. Ito ang ilan sa mga health benefits ng Herba Epimido Leaves.
Treatment sa hay fever, atherosclerosis, nerve pain fatigue, osteoporosis at erectile dysfunction.
Ang Herba Epimido Leaves
ay meron ding aphrodisiac property na nag-i-enhance ng sexual drive at tumutulong para maiwasan ang premature ejaculation at erectile dysfunction.
Pang-apat, Yanggong Cow Aerial. Ang Yanggong Cow ay may scientific name na Verbena officinalis. Ang verbena ay ginagamit sa pag-promote ng digestion at digestive relief. Tumutulong din ang Yanggong Cow sa pagre-relieve ng stress at insomnia. Tumutulong ito sa pagpapakalma ng katawan at utak kaya napopromote ito ng mahimbing na tulog pagkatapos ng intimate activity. Panglima, Radix Polygalaea root. Ang Radix Polygalaea ay isang Chinese herb na may scientific name na Polygala tenuifolia. Ginagamit ang Radix Polygalaea laban sa inflammation, depression, amnesia at insomnia. Panlaban din ito sa dementia at memory loss. Nagpo-promote ito ng magandang pagtulog kaya tumutulong ito sa mental alertness at pag-enhance ng memory.
Pangpito, Semen Astragali Complanati Seed. Ginagamit ang astragalus upang palakasin ang immune system laban sa ubo, sipon at trangkaso. Mayroon din itong antibacterial at anti-inflammatory property na nagpoprotekta sa liver function. Nag-i-improve ang astragalus sa pag-release ng semen ng mga kalalakihan. Pangwalo, Radix Ginseng Root. Ito ang ilan sa mga health benefits ng Radix Ginseng Root.
Ang ginseng ay tumutulong sa pag-improve ng hair health at skin health. Tulong din ito sa weight loss at pagpapababa ng symptoms ng aging, stress at anxiety.
Ang Radix Ginseng
ay mayroon ding antioxidant, anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ito ay nag-i-increase ng physical strength, stamina at nagpapataas ng libido ng mga lalaki.
Pangsyam, Herba Cinnamomero Stem. Ang Herba Cinnamomero ay may scientific name na Cynomorium sungarium o tinatawag ding Sungaria cinnamomum.
Ang Sungaria cinnamomum ay isang Chinese herb na panggamot sa mga problema sa kidney at liver functions. Tumutulong din ito upang maibsan ang lumbar weakness at back joint issues. Ang Sungaria cinnamomum ay tulong din sa pagpapataas ng libido ng mga lalaki.
Sa kabuuan, ang siyam na natural ingredients ng Honeymoon Herbal Tea ay tumutulong upang ma-improve ang libido, sexual drive at sexual performance ng mga kalalakihan. Ito ang step-by-step process ng pag-inom ng Honeymoon Tea. Ilagay ang isa o dalawang sachet ng Honeymoon Tea sa isang cup ng malamig o mainit na tubig. Optional lamang, maaaring dagdagan ng honey at lemon ang tinimplang solution upang magkalasa. Maaari din itong ihalo sa ibang inumin tulad ng gatas kung kailangan. Inumin ang tinimplang solution mga fifteen minutes bago ang intimate activity. Dahil isang solution ang Honeymoon Tea, mas mabilis ang epekto nito kaysa sa ibang food supplement sa market na nakakapsul at tablet form. Ang mga food supplement na ito ay aabot ng thirty minutes to one hour bago umepekto. Ngunit, ang Honeymoon Tea ay fifteen minutes lang ang kailangan bago umepekto. Kaya, ang tamang pag-inom ng Honeymoon Tea ay inumin ang tinimplang solution ng Honeymoon Tea fifteen minutes bago ang intimate activity. Dalawang sachet lang ang maaaring inumin na Honeymoon Tea sa isang consumption. Ang mga taong may sakit sa puso at high blood pressure ay kailangang ipaalam sa doktor bago uminom ng Honeymoon Tea.
Ang Honeymoon Tea ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang ninety pesos per sachet, nine hundred pesos per box of ten pieces, at two thousand seven hundred pesos per box of thirty pieces. Ang Honeymoon Tea ay available din online sa Shopee at Lazada.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!